Dumiretso na kami agad sa bayaran na papunta sa swimming pool. Dito yung pinaka-office nila sa may bandang basement sa Tower five. one fifty isang tao. Meron din silang proper swimming pool attire. Dumiretso na rin kami agad papunta sa may clubhouse. Titingnan namin yung swimming pool. Pag nagpupunta kami ng Tagaytay, madalas dito kami nag-i-stay sa S M D C Wind Residence. Madalas sa Tower five kami, pero ngayon sa Tower three naman. Para maiba naman, baka sakali mas malapit yung view ng Taal sa balcony. May mga umaaraw-araw na nga dito sa swimming pool area. Pinuntahan na nga muna namin yung ibang activity areas na meron sila dito. Dito sa clubhouse, sinuot yung ticket namin para sa swimming pool. Sa indoor pool lang kami. Marami na kasing tao doon sa labas, tsaka napakalamig doon kapag ka umahon ka.
Malalim dito ni. ten feet yata to. Ayoko dito ni. Malalim. Kulay blue eh.
Akala ko malalim dito, four point five feet lang pala. Wala kasing naliligo, akala ko natatakot lang yung mga tao.
<laughs> May tali yan.
Ito malalim. Sabi niya ito, malalim. Pero malinamnam siya. Ah, nandito.
Baka.
Ikaw. Tingnan mo kung ano. Meron mo konti na lang ano, tataas. Subukan ko hanggang doon. Tingnan ko muna kung gaano ka. Baka mamaya palalim dun. Nandito pa rin. Ah, nandito lang. Okay. Baka hindi siya malamig.